Nagtatalip kuno kami pinya, magtalip.
Mm-mm.
Hmm?
Mental pinya. Kaon kam. Kay kuan. Kam. Kaon kam.
Oo.
Kaon. Kaon kam pinya. Kaon. Kaon gat. Kaon. Di ka. Ay hidon. Di makan na. Yan. Bibi an angel. An bibi an angel. An bibi an angel. An angel. Angel. Talifan tamik, talifan, katalifan. Hmm, di ko nga asan kay. May dako. Alakin dako. Siya. Mm, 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 mm. No, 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 no. No, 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 no.
Ano yung ngaran?
No, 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 no. Alabutan.
<laughs> Ang kaya ko nung ngaran alabutan.
Ha?
Di ko siya na narilimot sa rambutan.
Dada, kaon nakalabutan. Kaon nakalabutan.
<laughs> Yan to, to yan. Sinugad alabutan, no. Yan to. <laughs>
Kaon nakalabutan. Kaon nakalabutan.
Kaon ko na siya alabutan.
Kaon.
Bintay ka nila doon.
Kaon.
Di siya kang pwede magkuha. Hmm?
Sabi, tali.
Kuhaan ko na lang siya sa mga dungot-dungot. <laughs> Dungot-dungot.
Dumot, dumot.
Oo.
Ako dumot.
Oo. Dunguton ka.
Dili.
Ah.
Dili. Ay, siya pa. Ano sabi mo? Ay. Kau nak kuha pinya. Si Dada, kan bala.
Ini?
Ha?
Okay na ini sa'yo? Okay na ini sa'yo?
Ay, nanay, ato.
Yeah.
Dala ko ito.
Mm-mm. Yung ano ito.
Dala ko. Dala.
Din ka naliwat, din ka Din.
Sige. Ah.
Sigara, sigara kain kayo.
Kain kayo.
Mm. Sigara, hi guys.
Hi guys.
Kain kayo pinya.
Kain tayo kang pinya.
Bye-bye na. Bye-bye na. Right. Uh, good. Thank you for watching.
Hindi ako alam.
Guys, thank you for watching.
Ah,
Ah, saan na sini? Saan na sini? Salamat sa panonood.
Salamat nanonood.
<laughs>
Hindi ako alam.
Di, diri ka, alam ka guys. Guys, salamat sa panonood. Na, dali na. Na, kay parungon ta na. So, guys, salamat sa panonood.
Guys,
Salamat sa panonood
salamat sa tuuno. Dakalam.
Ng
Dakalam.
Ng
Dakalam.
<laughs> Bye-bye na la. Bye-bye kay di ko na siya alam.
Bye-bye.